Diyan lahat nakatambay. Ang haba niyan.
Sa harap, sa may tulay. Meron doon. Sa harap.
Hi, sir.
Ay.
Sa oras na one twenty ng hapon. Ayun, magpapapicture si Sir Gab.
Ingat. Ayokong gumagamit ka ng nutshell.
Actually sir, iniram ko lang din po yan eh.
Ay, niram mo. Bibigyan kita ng ticket. Bigyan kita ng ticket ng zebra. Ng bagong helmet.
<laughs> Magandang uh, umaga sa inyong lahat. Ngayon ay uh, July seventeen, twenty twenty-five at sa oras na ten fifty-five ng umaga. Nandito ngayon ang uh, Special uh, Operations Group ng uh, M M D A sa pamumuno ni Sir uh, Gabriel Go dito sa R ten. Ito yung uh, pangalawang uh, video natin ngayong araw. Dahil nung una, eh ano doon tayo sa may Kalaw Extension at uh, mayroong, uh, ayun, may hinahatak na pala doon. Susunod si Sir Gab. Sarap ng tulog ni Kuya. So andyan naman siya. Eh hindi niya mahahatak. Titikita na lang. Oh, ayaw magising oh. Yun. Gising na. May hinahatak pala dyan sa gitna. At uh, mayroon na rin dito. May inasampa pa nga motorsiklo. Kalalampas lang natin ang uh, Zaragoza. Ipapakita ko lang sa inyo sidewalk ha. Okay na rin pala itong uh, Salex. Buhos na oh. Tingnan nyo. Wala na mga basura. Maayos na tingnan. Kumpara sa dati. May mga clamp dito. Okay, may basketball na sa gitna oh. Pwede ako mag-dunk dito, medyo mababa.
Pagkalampas lang ito ng Moriones, nadaanan itong uh, basketballan dito. Ito yung lugar kung saan napasadaan natin ito eh, kasama si Sweetie. Yung uh, may mga nasunugan dito. So wala na yung mga tent dito. Oh! Woo! Wala na yung mga nasunugan dito. Ito na ngayon ang itsura. Saan kayo makakakita ng basketballan dito sa main road? Oh, ang bibilis ng sasakyan. Kuha yung ano eh, tatlong linya. Itinabi na lang yung mga kahoy dyan. Kasama na itong uh, ibang basura para pagka nadaanan ng uh, D P S, kakarga na lang yan. Sa oras na eleven fifteen ng umaga, nandito na tayo ngayon sa Kapulong. Kapapasok lang natin, pinagtitikitan yung mga truck dito na nadaanan. Kasama pa rin natin ang mga tiga M T P B. Yan, natikitan na yan, pati ito. Natikitan na ito. Kakukuha lang ng ticket ng driver. Nandito pa rin tayo sa Kapulong at uh, may nadaanan dito. Naka-hazard pero matagal na hindi pa lumalabas yung uh, may-ari or driver. Kaya nagtatawag na ng uh, tow truck. Dumating na yung may-ari. So hindi na ito mahatak at uh, matitikitan na lang. After natin sa Kapulong, kakanan dito sa Dagupan. Wala nang uh, naka-illegally park. Bukod na lang sa tolda nila, Kapitan. Ang oras ngayon ay eleven thirty-eight ng umaga. Ayun, may nadali. Andiyan naman yung driver. Ito, may mga tent dito. Hmm, pulasan na yung jeep. Ang grabe yung usok, oh. Yung mga madadaanan natin dyan, mga matitikitan at uh, posibleng mahatak. Dahil yung mga tow truck nasa hulihan. Ito, ang dami dito, oh.
So mahahatak yung mga walang ano dyan, driver. Lalabas tayo ng Moriones. Nahatak na yung nadaanan natin. Okay na dito sa Dagupan, palabas ng Moriones. So wala nang masyado mga naka-illegally park. Itong lugar na ito, na tinututukan ng kamera, maraming mga naka-illegal parking dyan. Ngayon, okay na oh. Basura na lang ang nakikita. Ito rin Tutuban Mall. Ah, Tutuban Center. Kakanan ng Moriones. Ito pag diniretso, ano yan? Recto. Ito namang uh, bomb truck na ito, hindi na umaandar or uh, stalled vehicle. Naangklahan, hahatakin na. Nasa kanto na tayo ng Moriones saka ng Juan Luna. Ito, may hinahatak dito, nakasampa sa sidewalk. Diretso na itong hahatakin. So, doon tayo sa unahan. Marami pa pala dito sa unahan. Palabas na ito ng uh, Radial ten. Nakakasampa na ito. Nandito na si Sir Gab.
Silipin nyo nga ito, Barangay Patrol. Baka pwedeng kunin na to. Tagal na eh. Ilang beses ko na pinagsabihan to. Ayaw namang alisin. Morning po. Pati yung basketball court, sayang. Wala nang D P S. Ito oh.
Napuno yung truck doon pa lang sa Kalaw Extension.
Tagal na to eh. Baka pwede nang pakuha yan. Pasiris na lang natin yung truck na kukuha. Ilang buwan na po yan, tay?
Oo, oh, pa, pa, di pa, di po.
Sa barangay ka ba? Ay, hindi ka pala sa barangay eh.
Oh, pa, pa, paalis ko po. Sa barangay po.
Oo nga po, bakit ikaw po ang nakikipag-usap? Ikaw ba nagbabantay?
Oh.
Eh, walang makina to ah.
Bakit po yung gulong kaya?
Wala nang makina.
Oo, oh, nakababa nga po.
Papunta nga na isang flatbed. Hello?
Po,
Dito sa kanto. Ah, uh, asan ba to? Moriones Corner Nolasco.
Ako?
ganyan din po, sir, pa.
Pa, eh, nasan, paano aalisin? Walang makina.
Pwede naman po itulak.
Ha?
Pwede naman po itulak.
Patulak, patulak mo ngayon. Ngayon na.
Katunayan nga po, sir. Sir, na, yung lahat po yung nakakabit.
Yung mga truck, yung scope, pati yung sa D P S, puno na.
Alat, yung uh, okay na yung nakahila na yan, uh, pabantin mo muna.
Hindi na makarga ito.
Ano, kasi nasa kanto, nagfocus siya ng uh, ano, traffic.
Inaantay lang itong uh, gogolong.
Wala pong helmet yung sakay niyo po. Sigurado siya, bata ang gumagawa. Wow, dami niyo. Boss, pakitabi po.
Ayun na. Wala na, Sir Gab.
Sige, gulong nila. Hello po.
Ngayon, ang punta niyan dito sa looban.
Pina... Oo naman.
So ayan, wala nang uh, sagabal sa kalsada. Ito na sita, walang uh, lisensya yung may uh, dala. So may impound dito. So sampa na ito sa tow truck. Walang lisensya, nagmamaniho. So may impound dito. Dadalhin na ito doon sa kinargahan din ng tricycle. Itong kanyang uh, motor. Ang daming mga motorcycle na nasisita. Mga walang helmet. Ayan na, sasampa na sa tow truck. Sa oras na one fifteen ng hapon, nadaanan nitong mga truck na ito dito sa R ten. Ang haba nito. O, pinagtitikitan ng uh, M T P B. O, ang haba oh. Diyan lahat nakatambay. Pagmula doon sa footbridge na nakikita ninyo, hanggang doon sa unahan pa, pinagtitikitan lahat ng uh, M T P B. O yan, yung iba umaalis na. Ang haba niyan.
Pwestuhan nyo na ng tow truck to.
Hello, ingat, ingat.
Halika na, flatbed.
Ingat po.
Yung iba, mauna sa harapan, baka meron.
Nasa Velasquez tayo ngayon. Velasquez Tondo. Mahatak na ito.
Vios, Vios, forward, Vios, forward. Sa harap, sa may tulay. Meron doon. Sa harap.
Hi, sir.
Ay.
Sa oras na one twenty ng hapon. Ayun, magpapapicture si Sir Gab.
Ingat.
<laughs> Dalawa mahatak dito sa Velasquez. Nung nakaraang uh, linggo, nandito tayo at binalikan. Sir Gab, malapit na tayo sa Ugbo.
Helmet. Ha?
Malapit na tayo sa Ugbo.
Malapit na.
Ah.
Kaso sarado pa.
<laughs> Ito yung papasok ng Ugbo. Sa mga nagtatanong kung pupunta ng Ugbo, ay mahirap ang parking dito.
Ano, may inaatake sa tulay?
Ah. Ayan, papunta dyan Ugbo.
O, sige, kunin na yan para tapos na.
Umaambo na. So, andito na tayo sa, sa Velasquez pa rin. Ayan na yung uh, S M uh, Hypermart or Dicamol. May mga natikitan ditong motorsiklo at saka mga apat na gulong. May mahatak pa yata. Ito, posibleng mahatak ito. Dito pala sila nagsosorting, oh. Mahatak na nga yung nadaanan nating apat na gulong. Ang labas nito sa Honorio Lopez.
Hello, sir.
Much, sir, for good job.
Salamat po. Salamat po. Salamat po.
Naka-nutshell.
Kala ko dalawa lisensya mo.
Hindi po. National I D po yung isa, sir.
O R C R, meron. O, sagarin mo na. Alam mo.
Substandard po yan, pang bisikleta po lang yan.
Oo, pambisikleta lang to. Nagbibisikleta ka ba? Hindi ka nagbibisikleta.
Hindi na po. Na ano, nung bumili po ako motor.
Simula, nagbuli, simula bumili ng motor.
Opo.
Eh kaso, dapat laging, ano dapat suot? Tamang helmet, di ba? Paano yan, matatatlong libo ka na violation.
Ah, wala akong magagawa doon, sir.
Yun, sabay kamot. Hindi kasi, hindi, hindi kasi hindi tama to.
Nasita kasi online delivery.
Unsafe yan.
Kaya nga po eh. Ano po yan, sir?
Ayokong gumagamit ka ng nutshell.
Actually, sir, hiniram ko lang din po yan eh.
Ay, meron mo.
Opo.
Bibigyan kita ng ticket. Bigyan kita ng ticket ng zebra. Ng bagong helmet.
Oh. Okay na ba sa'yo to? Ayaw mo ata.
Gusto, sir.
Ticket na lang.
Okay na sir. Ano, nutshell na lang o yun?
Ticket, ticket na lang, ticket na lang.
Mas maganda yun, sir.
Mas maganda ba to? Safe na safe ka na. Pag nag-deliver ka, pwedeng nakataas, pwedeng nakababa. Dito ang control. Oo. Subu- Pero pag hindi nagkasya, ticket, okay? Pag nagkasya, wala kang ticket. Oh, sige. Panalangin mo.
Sakto, sir.
Uy, kasya! Oo.
Sakto, sir.
Adjust mo to, ha?
Okay po.
Oo. Okay ba?
Okay po, sir. Kasya, sir.
Oo. Tapon na yan.
Tapon na yan, kaysa
<laughs> May kasamang visor, o, na reserba pag gusto mo clear. Yan, sa likod, oh. Oh, hindi sa hindi sa hindi sa elbow ha, sa ulo. Oo. Pag gusto mong hindi ka makita na may sakay kang chicks, smoke. Pag gusto mong kita ka, clear.
Isa siyang ah, online delivery.
Walang anuman. J N T. Eh, mabait naman, maayos makipag-usap. Tanggap niya yung pagkakamali niya, willing nga magpatiket kahit tatlong libo. Eh sabi ko, masipag, magalang, di ba? So, why not give him a chance? At least may bago na siyang helmet.
O, yan.
Ingat ha.
Thank you po.